At lahat ng nilikha niya ay napakabuti. At ang lahat ng ito ay nagbunga sa ilalim ng kanyang mapagmahal na pamamahala.
Para sa mas malalim na pagkaunawa sa pananampalatayang Kristiyano, bisitahin ang new city catechism dot com sa pakikipagtulungan ng F E B C Radyo T V.
Think before you click. Isipin muna ang bawat sasabihin. Makakatulong ba ito o makakasakit sa kapwa? Sabi nga sa Ephesians four twenty-nine, huwag kayong magsasalita ng nakakasakit sa damdamin ng iba. Dapat nakaka-encourage ang mga sasabihin nyo. Gumamit kayo ng mga salitang bagay sa sitwasyon para mabless yung mga makakarinig. Huwag gamitin ang privilege na mabilis na communication para i-down ang kapwa. Ang negatibong pag-iisip at pananalita, palitan ng mensaheng makapagbibigay encouragement sa iba.
Siak ni Pastor Sito Ramillosa nga uh, mangipaay iti maysa nga kararag maipanggep iti edukasyon iti daytoy nga Pilipinas. Agyaman kami Apo nga iti daytoy nga aldaw Apo ket uh, idaton mi kenka iti uh, sistema Apo iti edukasyon iti daytoy Pilipinas. Sika kadi Apo iti mangipaay iti napintas nga sistema. Ited mo iti laing kinsirip kadagiti mangiyar-aramid tapno iti kasta Apo. Sika Apo iti mapadayawan. Uray pay dagiti sakripisyo dagiti, dagiti agisuro Apo. Ipaay mo kadi Apo dayjay mayannatop Apo Dios babaen iti rigrigat dagiti agisuro. Agyaman kami nga sika Apo iti uh, mangipaay iti ad-adu pay kadi nga pamendisyon kadakuada. Uray pay dagiti linaon dagiti maisuro Apo, agyaman kami nga sika Apo Dios iti mangipaay kadakuada iti laing kinsirip tapno maiurnos da Apo dagiti maisuro nga addaan kadi iti nananay nga panagbuteng met lang kenka Apo ta sika lang Apo iti mapadayawan kadaytoy Apo nga sursuro. Agyaman kami la unay Apo ket sika Apo iti mapadayawan. Idaton mi amin dagitoy maigapu iti nagan ni Jesus nga Apo mi. Amen.
Pinakamamahal kong bayang Pilipinas, natatangi ang daan patungong bukas. Kung magkakaisa'y muling mabubuo.
So twenty-six years na ako dito sa F E B C. Mas matanda pa sa
Himpilang
seven oh two D Z A S.
Agapay ng Sambayanan.
Programang katuwang ang iba't ibang ahensya, paglilinaw at edukasyong hatid ay serbisyo. Ahensya de Konsensya sa seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang hapon, Kaagapay, and welcome sa Ahensya de Konsensya over seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Kami po ay kasapi ng K B P o ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ako po si Aruel Mendoza ang makakasama nyo ngayong hapon. At ang ating programa ay napapanood na rin via live streaming sa ating Facebook at YouTube page. I-follow nyo na po ang inyong Agapay ng Sambayanan sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram at TikTok. I-search lang po ninyo ang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V para po sa mga napapanahong impormasyon at para updated ka sa mga happenings dito po sa ating himpilan. At sa ating mga first-time listener and viewer at ngayon nyo lang po na-encounter or napakinggan ang F E B C Philippines, if you, if you want to know more about this ministry, you may visit our website f e b c dot p h. We are non-profit, donor-based organization and non-commercial station. And for seventy-seven years, patuloy po nating itinataguyod ang ating misyon na ibahagi si Kristo sa mundo sa pamamagitan ng radyo at ilan pang mabubuting kaparaanan. At binabati na rin po natin ng magandang magandang hapon yung mga masugid po nating tagapakinig using their portable missionary radio at transistor radio. Salamat po sa inyong palagiang pakikinig dito po sa seven oh two D Z A S. And also, I just want to uh, greet happy, happy birthday ang ating uh, kaagapay mula po sa Radyo T V Department at nakakasama din natin sa Inspirations Unlimited Friday Playlist. Walang iba kundi si Angelica Kalayag. Happy, happy birthday, best friend. <laughs> At ang dalangin po namin ay uh, patuloy kang pagpalain ng Panginoon ng siksik, liglig at umaapaw. Nawa ay ma-enjoy mo ang iyong espesyal na araw kasama ang iyong mga mahal sa buhay. At ganun din sa mga kasabay ni Angel na nagdiriwang ng kaarawan maging ng kanilang anibersaryo.
At dito po sa Ahensya de Konsensya, patuloy nating uh, nakakatuwang ang mga government agencies na ang kanila pong layon ay makapagbigay linaw sa inyong uh, concerns at makapagbigay hatid ng uh, serbisyo sa ating mga uh, kababayan. And uh, this afternoon, atin pong makakasama ang ating mga kaagapay mula po sa Department of Trade and Industry o D T I. Ikaw ba ay may mga concerns o katanungan ukol po sa D T I? You may send your questions dito po sa ating ongoing live stream. I-post mo lang dan sa ating uh, chat box at mamaya po ay bibigyan natin ng panahon yan upang mabigyan ng uh, kasagutan. At makakapanayam na po natin via Zoom ang uh, Regional Information Officer ng Department of Trade and Industry Region three. Walang iba kundi si Mister Nerson Ray Romero. Sir Nerson, magandang hapon po sa inyo.
Hello, magandang hapon, uh, Sir Aru, at saka siyempre sa lahat ng ating mga kaagapay at sa mga kasamahan din natin dyan sa F E B C D Z A S. Magandang hapon po sa ating lahat. At ayan, God bless lahat sa atin, sa mga tagapakinig at taga-subaybay natin sa YouTube at Facebook pages natin, Sir Aru.
Yes, maraming salamat po, uh, Sir Nerson. Bagamat uh, once a month lang din tayo uh, nagkakausap, ano, pero you make sure, ano, ine-ensure po ninyo na makapaglaan po kayo ng uh, panahon para po sa ating mga kababayan. And uh, to start with, uh, Sir Nerson, eh, kami po ay uh, makikibalita lamang sa ilang mga mahalagang uh, updates at uh, reminders mula po sa inyong tanggapan, lalong-lalo na na ngayong uh, buwan ng uh, Marso. Ito nga yung ating uh, Fire Prevention Month. So baka may paalala po kayo sa ating mga consumers patungkol po or when it comes sa ating uh, fire preventive measures at safety pagdating sa mga produkto natin, lalo na yung mga electrical products natin, sir.
Yes, Sir Aru, no? Oo, ah, tama ka. Ngayong ngang buwan ng ah, March, kada taon ay ino-observe natin itong Fire Prevention Month. At syempre, ah, kasali tayo, no, sa mga ahensya sa pagsusulong ng ah, safety, pagdat ah, safety and awareness na rin pagdating sa fire ah, situations o emergencies natin, no? Ah, tinuturing kasi rin natin itong isang ah, kalamidad na hindi rin natin maiwasan minsan. Pero kung tayo ay knowledgeable, no? Knowledgeable tayo sa mga bagay-bagay at magiging aware tayo, no, kung paano ito maiiwasan, eh malaking tulong po ito, no? So ngayong ah, Fire Prevention ah, Month, Sir Aru, ah, trabaho natin, no, dito sa ating ahensya, ang D T I, syempre ang unang-una dyan yung pag-check natin sa mga electrical ah, ah, appliances natin, sa mga electrical products natin, no?
Yes. Mhm.
Kaya ah, lagi po nating ah, ah, sinasabi sa ating mga consumer na kapag po bibili sila ng mga ah, electrical products po nila, ay ugaliin po nilang i-check yung ah, ah, P S mark natin at saka yung I C C, kung ito I C C stickers natin, kung ito naman po ay ah, imported na mga product, no? Yung pong P S mark natin, ito yung hugis ano, hugis globo na sticker. Yun po yung design niya na makikita natin sa mga ah, produkto natin na electrical. Ngayon kapag electrical products natin, kapag po nakita natin yun, yung sticker na yun o yung I C C sticker natin para sa mga imported products, eh makakasiguro po itong ating mga consumer na dumaan sa proper testing ng ah, ah, D T I, particular ng B P S natin, para ma-check itong mga produktong ito at safe siya para gamitin ng ating mga ah, consumers, ano. At ah, isa rin dyan, ah, Sir Aru, yung ating ano, mga fire extinguishers.
Mhm. Yes.
Ayan, isa rin po yan, no. Nire-regulate din po natin yung pagbebenta dyan. At syempre itong mga manufacturers natin at itong mga distributors natin ay kailangan ah, P S licensed sila, no? So makikita po natin sa internet, sa ating ah, website, kung sino po yung mga may lisensya, no, para mag-dispose, mag-manufacture, magbenta, no, ng ah, mga fire extinguishers. At same din, no? Same din, Sir Aru, na meron ding P S mark dapat yung ah, fire extinguisher na binibili natin o ginagamit natin, no, para makasiguro din tayo na safe at fit nga for uh, fire emergencies or fire safety itong ating mga uh, ano to, fire extinguishers natin.
Mhm.
At syempre, uh, ini-encourage na rin natin itong ating mga M S M Es, eh, di ba? Kung ikaw ay may stall o may pwesto, eh, isa sa requirements yan, no, ng B F P na dapat ay mayroon kang ah, ah, ready na fire extinguisher sa iyong establishmento para pagdating ng sunog, eh, may at least may pauna tayong panlaban para dito.
Mhm. Oo. Mhm. Mhm. And also, Sir Nerson, hindi lang dapat ah, mayroon o nakapag-purchase ng ah, fire extinguisher, dapat meron din kaalaman ano, sa paggamit din po nito, sir.
So, yes, oo. Ah, alalahanin lang natin yung ah, T P A S, twist pull. Ayan.
Mhm.
Aim, ah, squeeze and sweep. Yan, yan yung code niya eh, T P A S.
Aha.
So, kailangan maging ah, aware din tayo doon sa instruction kung paano gamitin yung ah, fire extinguisher natin.
Mhm.
At hindi lang yan, maging yung nabanggit nga natin kanina, yung mga electrical products natin, yan, mga wirings natin, chine-check din po yan ng ah, ating ahensya na sinisigurado natin na pumasa lahat yan sa ating mga standards para safe itong ah, gamitin, lalong-lalo na ngayong ah, summer na yun nga, eh, hindi rin natin alam na panahon talaga naman ng ah, ano to, ng sunog itong March hanggang summer na yan eh.
Yeah. Aha. Mhm. Oo. Dahil nga mainit din ang panahon, ano, and uh, recently nakapagtala nga ang uh, PAGASA na umabot halos ng forty-six degrees Celsius, ano, sa ilang bahagi ng uh, ating uh, bansa.
Mhm.
Kaya mainam po na maging uh, maingat po tayo at uh, yung paalala po sa atin uh, nila Sir Nerson at ng uh, D T I na kung kayo po ay bibili or magpe-purchase ng uh, appliances, eh, siguraduhin po na mayroon pong P S mark at uh, I C C sticker to ensure na ito po ay uh, safe at uh, hindi po ito prone, ano, na maging uh, mag-cause ng, uh, ng uh, sunog. And syempre, panawagan na rin natin, Sir Nerson, sa mga uh, consumer natin na maging uh, vigilant at uh, kung may makita man sila ng mga store na nagtitinda ng mga hindi lehitimo na appliances or mga uh, electrical products na walang uh, I C C at uh, P S mark, eh, na mag-report po sa inyong ahensya.
Yes, Sir Aru, no, ah, tama ka, katuwang nga natin ang lahat ng consumer natin na dito nga sa pag-iwas sa o kaya ah, para ma-prevent you know, itong, itong mga klaseng ah, insidente na tulad ng sunog.
Mm-hmm.
Kaya po kung ah, hindi lang po sa personal na na interest natin, kundi para rin sa mga ibang kagaya natin na consumer at mamimili na kumbaga ano natin, responsibilidad na rin natin na mga mamimili na kung may nakita po tayo na may mga gantong ah, stores, establishmento na nagbebenta ng mga kaduda-duda o mga peke o mga produktong walang ah, P S marks na ah, sa kanilang mga electrical products na ah, ibinebenta, ay maaari lamang po na i-report po natin ito sa ating ahensya. Pwede po nating i-report sa ating mga provincial offices o sa ating regional office o kaya sa hotline natin sa one D T I o one three eight four, maaari po nating itawag doon. Or pwede rin po kayong mag-email sa mga official, ah, ah, email ng ating mga email addresses ng ating mga D T I, provincial, regional at sa, maging sa head office natin.
Mm-hmm. Kaya uh, mamaya ibibigay muli ni uh, Sir Nerson ang kanilang uh, details or contact details para po sa mga nais pang uh, magkaroon ng katanungan or merong mga concern or nais i-report nga, no, kung merong mang mga establishments o tindahan na nagtitinda po ng mga hindi lehitimo or hindi safe na electric electrical products. And also siguro maganda rin na i-address natin sa ating mga kaagapay kasi syempre tayo mga Pilipino, matipid, eh, sinasabi naman nila, eh, papaano yun, eh, mas mura kasi ito eh. Mas mura kasi itong mga produkto na walang P S mark or I C C sticker compared daw dun sa mga produkto na meron ito. So paano po kaya ang, uh, paano natin i-address ito sa ating mga kaagapay, sir?
Mhm, naku po, Sir Aro, ayan, eh, a battle, oh, constant battle yan between sa safety natin at sa ah, presyo ng ating mga binibili.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Pero syempre, ayaw po nating makompromiso yung ating safety, yung health natin kasi nga wala pong katumbas na halaga ang safety at health ng ating household at ng ating mga sarili. Kung kaya po, ah, palagi po nating ah, pinapaintindi sa ating mga consumer na dapat ay maging ah, matalino at mamimiling Pinoy tayo, na maging metikuloso tayo sa ating mga binibili kasi at the end of the day, kung ah, safety pa rin ang pinag-uusapan, eh wala pong katumbas yan. Maaari pong makatipid tayo ngayon, pero kung dumating man po yung yung panahon o kaya yung moment na hindi naman natin ginusto na yan nga magkakaroon ng ganitong mga insidente, ay wala pong katumbas na halaga yung ah, safety natin. Ah, alam nyo, Sir Aru, ang sinasabi nga natin pa rin natin eh, prevention is always uh, better than uh, cure.
Mm-hmm. Better than cure.
Oo, kaya dapat bago pa bago pa dumating ito, kung kaya nating iwasan, eh umiwas na tayo at wala pong kasing halaga yon in amount, any amount of money po ang makakatumbas sa ating pagdating sa ating uh, safety at ang health natin.
Mm-hmm. Mm-hmm. At uh, di naman natin uh, dinidiscredit or hindi naman natin uh, sinasabi na uh, masamang magtipid. Yes, much better naman talaga na magtipid, but never compromise po uh, yung uh, safety, no, ng uh, mga produktong binibili natin, ano, para maging uh, prone po tayo sa mga sakuna o sa mga incident or aksidente sa mga binibili po nating uh, produkto.
Mhm.
So salamat po, uh, Sir Nerson, ano, para po yan sa ating uh, consumer. On the other side, uh, Sir Nerson, eh, ano naman ba yung mga reminders naman natin para sa ating mga negosyante, eh, lalong-lalo na sa mga uh, magpapa-business name registration, ano, ukol nga dito sa ating payment. Uh, kamakailan nga eh, may nilabas po na abiso ang inyong ahensya.
Mm, yes, uh, Sir Arun, no? Ah, para sa mga kagust- may kagustuhan naman po na mag-start ng ah, negosyo natin o kaya yung mga may maliliit ng negosyo pero gusto pong palakihin, no?
Mm-hmm.
Ayan po. Isa po dyan ang mga services, isa sa mga services ng ating ahensya ay ito nga yung mga assistance na binibigay ng ating mga negosyo centers, no? Tulad na lamang sa mga gustong mag-umpisa ng negosyo, meron po tayong ah, services para po sa business name ah, registration.
Kasi ito po yung pinakauna na step natin para ma-establish natin yung identity, yung pangalan ng ating ah, negosyo.
Yes. Mhm.
At ah, yun nga, patu- ah, reminder namin na ah, online na po, fully online na yung ating ah, business name ah, registration system. So just by your fingertips using your cell phones, kung meron, basta meron po tayong ah, data or internet connectivity, maaari na po tayong ah, kumuha ng ating business name ah, registrations sa ah, para sa negosyo natin. Ah, pero maaari pa rin naman silang pumunta, bumisita sa ating mga negosyo centers o provincial office at ah, magabayan, no, sa pagre-register.
Mhm.
Pero kahit sila mismo, Sir Arun, no, sila mismo sa kanilang mga cellphones na or computers, eh kayang-kaya na po nilang ah, i-register online yung ating ah, yung kanilang business name registration. Hanggang payment na po 'yon at i- i-email na lang po, i-release na lang po through email yung kanilang ah, Certificate of Business Name Registration.
Mhm. Mhm. Talagang, ah, pinadali na ano, ah, by just, ah, using your, ah, device ay, ah, maaari na po kayong makapag-transact, makapagbayad online through, ah, D T I and syempre dito nga sa ating, ah, business name, ah, registration, ah, fee. And siguro just to, ah, enlighten yung ating mga baguhang, ah, negosyante, how is it important, ah, Sir Nor- Nerson, na pinaparegister po natin sa Department of Trade and Industry itong, ah, business name po nila?
Oh yes, ito yung pinaka-protection natin, Sir Arun, no? Ito yung pinaka-protection natin both sa part po ng ah, mga mamimili ng consumer natin at ganun din po sa ating mga establishments o yung mga nagbebenta. No, on the part of the consumer, at least makikilala natin kung kanino tayo bumibili o anong anong negosyo ay anong establishmento ba natin nakuha ito, no? So in a way, it protects us kung sakali man pong merong uh, diferensya or may sira or may question doon sa ating mga produktong binili, eh madali po nating mahanap o matrace kung kanino man po natin nabili yung ating ah, ah, mga produkto. Sa parte naman po ng ating mga establishments naman natin, sa mga business owners natin, it's also a way to protect them. Ganun din po sa pagbibuild ng goodwill nila sa mga tao, sa mga customers na kapag ah, ito po yung pangalan ng aking establishmento at nabili ko itong produkto doon, ay makakasiguro sila na dekalidad at uh, safe na gamitin itong mga products na to. So hindi lamang po sa part ng consumer ito, kundi both ways po nakakatulong po ito sa identity rin ng ating mga business owners. Kaya napaka-importante po itong uh, business name uh, registration natin.
Mm-hmm. And that's, uh, for your protection. At mahirap naman na may negosyo ka tapos may, ah, pareho ka no, <laughs> na, na pangalan.
<laughs>
So mahalaga po talaga na Naka-register po yan sa D T I yung ating uh, business name. And siguro panghuling punto na lang po, uh, Sir Nerson, dyan naman po sa D T I Region three, kami po ay uh, mangangamusta naman. Kamusta po ang uh, mga activities natin, yung mga programs natin para po sa ating consumer at sa ating mga negosyante dyan sa Central Luzon.
Ah, yes sir. Oo. I-assure na lang din natin ang mga mamimili natin na uh, regular naman po na nagka-conduct ng uh, monitoring uh, activities ang ating pong ahensya sa iba't ibang provinces din po at saka sa iba't ibang regions sa ating bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na constant po, regular po tayo nagmo-monitor ng mga mandatory products na kailangan may certification, uh, may P S license po. So makakasiguro po tayo na uh, natitrace o nakikita rin po natin yung mga establishments na hindi sumusunod po sa mga patakaran para sa safety natin. At Sir Aru, plug ko na lang din yung ibang uh, trade fair natin, yung upcoming trade fair on the part of Region three naman po.
Yes, sir. Mm-hmm.
Uh, meron po tayong uh, gaganaping Likha ng Bataenyo Trade Fair. Dito po yan sa Walter Mart uh, Balanga sa probinsya po ng Bataan, ngayon pong darating na March twenty to twenty-four. Sa probinsya naman po ng Zambales, meron din naman po tayong M S M E, Zambales M S M E Summer Fair. Mula po yan uh, March twelve to twenty, April twenty-one yata to for uh, Zambales yan. At gaganapin naman po yan sa Harbor Point, Subic Bay Freeport uh, Economic Zone. At sa Tarlac naman po, meron po tayong mga in-store diskwento caravan kung saan yung mga products na bultuhan pwedeng mabili ay discounted po ito. Ngayon pong March fourteen to sixteen naman po yan. Yan po muna, Sir Aru, yung ating mga upcoming na uh, trade fairs at activities ngayon pong uh, buwan ng uh, Marso.
Mm-hmm. So exciting uh, events po yan, ano, para po sa ating mga kaagapay dyan sa Region three o Gitnang Luzon. At sa ating uh, pagtatapos, Sir Nerson, ano na lang po ang ating uh, mensahe sa ating mga kababayan at isabay na rin po natin ang uh, inyong contact details.
Ayan. Uh, sa lahat po ng ating mga kaagapay at sa lahat ng co- uh, consumer, no, sa buong Pilipinas, no, uh, remember po natin, it's uh, Fire Prevention Month. Ino-observe po natin ngayon tong buwan ng Marso. Maging mapamili, mapanuri po tayo at matalinong mamimili sa lahat ng mga ginagamit, binibili po nating mga electrical products. Kasapi na rito ang ating uh, fire extinguishers at uh, syempre yung L P G na rin, no, na i-check po lagi yung uh, safety, no, at uh, quality ng mga produktong ito para makaiwas po tayo, no, sa sunog ngayong Fire Prevention Month. At uh, tulad pa rin ng binabanggit namin dati sa Uh, responsibilidad na rin po nating mga consumer na magsumbong o i-report ang anuman pong mga hindi tama, no, na mga gawain pagdating sa safety ng ating mga uh, uh, consumer. Maaari lamang pong itawag o dito locally po sa Central Luzon po, meron po tayong hotline ang six two five nine two nine zero. Sa nationwide naman po, uh, one D T I o one three eight four. At uh, dito pa rin sa Central Luzon, maaaring i-email po sa r zero three at d t i dot gov dot p h o kaya sa Facebook uh, page po natin na D T I Region three Central Luzon. Muli po, pinapaalalahanan natin ang lahat ng ating consumer at kaagapay, maging safe po tayo at maging mapanuri, matalino at mapiling, mamimiling uh, Pinoy sa ating lahat po.
Okay, and with that, Sir Nerson, maraming maraming salamat po sa inyong panahon at uh, mag-ingat po kayo, sir, at uh, regards po sa ating uh, mga kaagapay dyan sa D T I Region three. God bless you, sir. Magandang hapon.
Magandang hapon din po, Sir Aru, at God bless po sa ating lahat.
Mga kaagapay, si Mister Nerson Ray Romero, ang Regional Information Officer ng D T I Region three Central Luzon. Sila po ang ating mga nakatuwang dito po sa Ahensya de Konsensya at katulad nga po ng kanilang paalala sa ating mga consumer, maging uh, mapagmatsyag, maging uh, ma- mahusay or uh, maging wais na consumer. Huwag po nating ikokompromiso ano, yung uh, safety ng mga binibili po nating uh, produkto at iwasan po natin ano, na magkaroon ng aksidente o magkaroon ng depektibo ano, dahil nga po sa mga illegitimate na mga produkto, lalo na yung mga electrical products po natin. At uh, bago po tayo pansamantalang magpaalam, uh, nais ko lang pong bumati sa ilan nating mga kaagapay na nagpadala po ng kanilang mga mensahe, katulad na lamang ni Ate Helen Grace Tiempo at ni Ma'am Gina Lynn na nasa Hong Kong ngayon at uh, kasalukuyang uh, nanananghalian kasama ang kanyang uh, employer. Ika- ingat po kayo maging sa ating mga kaagapay na O F Ws. Again, maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong hapon at salamat sa ating mga nakaagapay sa broadcast, ang mga kasamahan po natin dyan sa Bocaue Transmitter Sites, sa ating control room, nakasama natin si John B. Reyes at sa ating R T V nakasama natin si Ate Eileen Valdez at maraming salamat sa assistance ni Shekinah Abalon, ni Lourdes Magtunaw at syempre yung ating bagong kaagapay na si Shaira. At sa ilang sandali po, susunod na ang uh, programang Doctors Online. Magkarinigan po muli tayo bukas, same time, same frequency. Ako po ang inyong nakasama, Arwel Mendoza, para sa Ahensya de Konsensya sa himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino. Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pagpapa